Mukhang ano to, hindi mag-million views to eh. Talo na sila ng Bini talaga.
Si Bini ang mababa ang views, hindi ang S B nineteen.
Ha? Million nga yung ano nila agad, yung upload.
Oh, ikumpara mo yung views ng Cherry on Top tsaka ng ano, ng Blink Twice nila. Oh, sige.
Kaya nga, million views na nga yung ano eh. Pero ito, forty-six thousand pa lang.
O, paano nangyari? Ganun talaga. Ikaw, putang ina mo.
<laughs> Aray ko, aray ko, aray ko.
Video, ano mo? Video, ano mo kung videohan? Ah, huwag mo akong videohan. Video ka ng video.
Wala eh.
Ah. Sasampalin kita, Rafael. Video ka ng video dyan.
Hmm. Hindi yung video.
Sampalin kita eh.
Wala na eh. Parang pilit-pilit kasi yung ano nila, tingnan mo.
Ikaw kung pilit, tanga. Walang nagsasabi sa'yo manood ka.
Ah.
Ka, hindi ka welcome, visit ka.
Pilit yung comeback nila eh. Yung
Ang bagong Alaska, now creamier.
wala.
Kaya po
Yung Blink Twice, ano, ano agad eh. Million agad.
Eh, bakit di yung panoorin mo?
Ha?
Ba't hindi yung Blink Twice ang panoorin mo? Sino sabi mo nagsabi manood ka ng ano? Dam.
Oo nga.
Visit ka.
Nanonood naman ako ng Dam.
Sampalin kita eh. Huwag ka dyan ano.
Kaso inaano ko lang ba't ano yung ano.
Ba't ikukumpara mo yung M B sa ano? Sa audio.
Hmm.
Tanga.
Wala lang, sinaano ko lang kasi alam mo yun, yung may sobrang sobrang effort tapos ano,
Hindi kailangan ng opinion mo, manahimik ka. Kaya, mag-abang ka ng ano, mamaya pa yung M B, huwag kang atat.
ganun yung views. Ano ba?
Visit ka.
<laughs>
Alas dose pa. Audio pa lang na tumatahol ka na dyan. Visit ka.
Hindi. Dapat may hindi makapag
Hindi na yan. Mo kung videoan, video ka ng video.
makapag million views yung ano music video nila mamaya.
O bakit? Wala pa naman ah.
Kaya nga, tingnan natin kung mag million views sa twelve hours.
Talagang tingnan mo. Tingnan mo mamaya.
After twelve hours.
twelve hours. Wala nang twelve hours, magbilang ka.
Hmm. Hindi, after twelve hours nga, umaka million views yung bago nilang kanta, Dam. Kasi yung Blink Twice, million.
Sampalin kita ng tsinelas dyan pag nag one million yan. Gusto mo? Baka hindi lang one million yan. Visit ka.
<laughs> Yung Blink, yung Blink Twice kasi, ano, may million eh.
Natatampal ka talaga ng tsinelas. Ba't kinukumpara mo, visit ka?
Uh, ilang ano pa lang, million na. Ilan na ba yung ano ngayon ng Blink Twice?
Manahimik ka, manahimik ka, visit ka.
<laughs> Tingnan natin mamaya, tingnan natin.
Oo, talaga. Tingnan mo rin, tatamaan ka ng tsinelas sa mukha.
Eh.
Aga.